Guys! Welcome back ulit sa <laughs> for today's video. So, ang gagawin natin ngayon, magpapa-check up tayo. Siyempre, kailangan pag-aalis, kailangan mag-makeup. Pero light lang yung makeup, guys. Kasi, siyempre, di tayo mag masyadong makeup kasi mapapa-check up lang naman din. So, ibrasan ko muna siya para ano siya. Kasi di pa ako nagpapa, ano, tawag nun. Makapal na yung kilay ko, guys. <laughs> So, ang gagawin natin for today, so magawa ito siya. Very light lang siyang makeup kasi mapapacheck up lang naman. Ito siya, liquid eyeliner. O, foundation pala. <laughs> Konting foundation lang kasi dyan lang naman din kami. Yan, ganyan siya nga kulay. Ito. So, eh, ano siya, itap-tap lang. Sobrang nagutom na agad ako. Kakain pa ako ulit. Kasi guys, hindi ko gusto yung ano, kanin. Hinanap yung brush. Where, where's, saan na yung brush? Ay, di ko pala ito natakpan. Simpleng makeup lang tayo for today. Ito yung brush, guys. Ito yung ginagamit ko habang magana. Ayan. Parang, hindi siya, ah, kailangan siya madamihan pala paglagay. Kasi, ito siya. Malaking eye bags ko eh. Malaki yung eye bags ko, guys. So, syempre, pause muna natin. So, syempre, kailangan matabunan yung ano. Ito ang brush na ito, binili ko lang to sa ano, Mercury. Kasi napapagod din ako pag may ginagamit. Yan lang. Para magpantay din siya. Ganun lang. Diba?
Pause muna natin. So, tapos na ako nagbabrush, guys. So, lagyan na natin. Mag-ano muna ako. Mag mascara. So, ito yung gagamitin ko. Ayan siya. Ito. Ito siya. So, ayan na guys. Nakalagay na ako. Ito yung ginamit ko ha. Pwede siya dito. Pwede rin siya dito. Ayan. Napulingan pa ako. So, ay, pulingan ako. Pero okay na. Hindi na siya. Pumasok kasi yung ano, pilik mata ko. So, ang gagawin natin ulit, ito siya. Meron akong ano siya guys. So, um, mag-blush on na lang tayo. Ah. Lang, pas ko muna. So, naglagay ako nito. Blush on. So, di naman siya as in ano talaga. Kasi light lang naman talaga. Very light lang. Ayan naman din ako masyadong mag-makeup. So, ang sunod ulit. Na makeup ko kasi light lang naman din. Tsaka dito lang. Diyan lang naman din kami sa ano, bayan. So, ito yung damit ko. Yan. Di na lang ako naglagay ng hmm. Punta na kami sa Trece na lang kami. Gusto yung outfit ko for today. Yan yung outfit ko for today. So, ito yung yan namin. Ano na to? Ano na to? Naubos mo na yung sambong? Ha? Naubos mo na ba?
Andun sila, ma.
Birthday, birthday daw ni Manay ay ako na may natatamad. Kakain lang naman din ay.
Hmm.
Ay bahala na mga yan. Susundo daw ako kay Buwanay.